Balikan natin ngayon yung dalawang kabaong na nandito sa sementeryo na to. Mga tatlong lalaki. May sumigaw. Iikot ko kayo dito sa abandoned sementeryo na to. So dito tayo dadaan at ipakita ko rin sa inyo kung gaano ka-creepy ang sementeryo na to. Napakadamo dito, halos hindi mo na makita yung mga nitso. So saktong-sakto mag-aalas sais na ng gabi at ito yung tamang oras na lumalabas yung mga kaluluwa. So sana hindi tayo abutan dito ng dilim dahil sobrang delikado. So dito tayo dadaan. Yan. Medyo madilim na dito. Matagal ko nang hindi nabalikan yung kabaong, mga tatlong buwan na siguro. So tingnan natin ngayon kung naaagnas na ba yung kabaong. Wala nang bumibisita dito dahil sobrang masukal na. Kaya naging abandon na ang sementeryo na to. Dami na ring mga kinuha dito ng mga buto para ilipat sa bagong sementeryo. Dahil mahihirapan na yung mga kamag-anak dito na bisitahin ang kanilang mga puntod ng mahal sa buhay. Medyo kinabahan ako ng konti dahil hindi natin alam kung hindi multo yung makasalubong natin mamaya. Baka mayroong mga ligaw na masasamang tao dito. Ang sarap dito mag-overnight challenge. So pakiramdaman natin yung paligid. Uy! May kabaong dito. Mayroong bagong bukas dito. Ito pa yung takip oh. Tapos ito yung kabaong. Yan. Mukhang bagong, bu- bagong bukas lang.
So ito pa yung una, no. Malapit na tayo sa may kabaong. So unahin natin yung puting kabaong. Tingnan natin kung nandito pa ba. Diyan banda. May naririnig akong nag-uusap. Oh my God, nandyan pa yung kabaong. Nandyan pa yung kabaong. Yan. So buong buo pa rin, oh. Hindi pa siya naaagnas. Yan. Punta natin yung isa. Dito yung isa eh. Oh my God, wala na dito yung isang kabaong. Yung isang kabaong wala na dito. Nawala yung isang kabaong. Ano kaya nangyari sa kabaong? Bakit nawala? Hindi ako nagkakamali. Ito yung may kabaong dati na kulay gold orange. Ito yung itsura niya, oh. Pakita ko sa inyo. May sumigaw. May sumigaw. Oh my God, nawala yung kabaong. May sapatos. Yan, oh. Sapatos na yumao.
Nakapagtataka bakit nawala yung kabaong, nasaan napunta yung kabaong. Diyan lang yun. Nakapagmukbang pa ako dyan sa tabi ng kabaong. Halaka, ano kaya nangyari sa kabaong? Naku, napakasukal dito. Oh my God. Huh. Merong butas dito. Ano kaya laman ito? Walang laman. Halos wala ka nang madaanan dito. Oh my God. Wala kang madaanan na nitso dito. Paano na to? Subukan natin dito. Ah. Grabe. Tingnan nyo sa paligid. Parang wala ka ng sementeryo dito na makikita. Kinain na ng kalikasan. Nagiging kagubatan na ang sementeryo na to. Oh my God. Paano tayo makaalis dito? Ang hirap ng daanan. Merong nag-uusap. Mga tatlong lalaki. Yan yung mahirap dito. Kasi hindi lang mga ligaw na kaluluwa ang nakatira dito. Tinitira na din to ng mga ligaw na mga buhay. Grabe. Mag-aalas sais na ng gabi. So, ha?
Meron ako nakitang puti na lumilipad parang ibon. Talapitan natin. Hoy! Grabe oh, napakasukal oh. Oh my God. Oh my God, saan tayo dadaan dito? Dami mga butas dito. Nandito pa yung kabaong oh. Yan. Nabuksan ko na yan dati. Halos wala na akong madaanan dito. Oh my God. Ang lalim. Ang lalim, may kabaong din dito. Walang daanan. Walang daanan dito. Mayroong bagong hinukay dito. Yan o. Hindi natin alam kung kinuha ba yung buto or mayroong hinuhukay. My God. Oh. Grabe ang sukal dito. Grabe. Ang problema nito, wala tayong madaanan. Paano na to? Wala tayong madaanan. Dito tayo.
So dito na tayo, nakalabas na tayo sa wakas, no? Oh my God. Ay, salamat. Ay, salamat. Ito yung labas. Grabe. Kinabahan ako dun ah. Siguro kung gabi mahirapan kang lumabas sa sementeryo na to. Dahil sa sobrang sukal na. Hindi mo na makikita yung daanan. Oh, grabe. Ayan oh. Dito tayo. So balik tayo dito ng gabi. Mag-alon challenge tayo. Alas dose ng hating gabi siguro. Uy, may tao. May tao. Matanda. Matanda. Anong ginagawa niya dito? Gabi na. Ito no. Siguro caretaker dito. Tara, lapitan natin. Hindi na natin i-video, no. Nawala. Nawala. Dito yun eh. Kita ng dalawang mata ko. Nawala.